Grabe yung traffic dito guys. Tingnan nyo guys kung gaano kahaba yan guys. Hanggang doon yan guys sa may dulo guys. Doon sa may recto guys. Yo, what's up guys? Nagbabalik na naman ang idol yung piling pogi. So guys, ayan, mag-iikot-ikot tayo ngayon dito guys. Sa may, ano, bandang Lucky. Ayan. Ito pala yung kahabaan ng Abad Santos. Yan guys, mga papasok yan sa may Lucky. Alam niyo yan guys, yung Lucky Mall. Marami din yung pupunta dyan guys. Ayan. Grabe, sobrang init ng panahon ngayon guys. Ayan o, kaya yung mga rider dyan, mag-ingat-ingat. Panainom tayo ng tubig para, ayan o, sobrang init kasi. Ayan o, sa may, ano, eleven eighty-eight na tayo guys. Ayan, gusto ko sana pumasok dyan kaso medyo nakakahiya. Baka sabihin nila, hala, vlogger o, na walang viewers. <laughs> So ayan guys, medyo wala pang gaanong tao ngayon guys. Pero pag Pasko talaga, sobrang daming tao dito guys. Ayan, so ito pala yung ano, papasok ng one six eight. Pag diniretso mo yan guys. Ano, kasi yun sa kabila niyan guys, yan po yung Soler. Grabe. Sobrang init talaga ngayon guys. Tingnan nyo naman guys. Ayan, grabe, ang dami talaga mga sasakyan. Lalo na dito guys sa may Soler. Grabe yung traffic dito guys. Tingnan nyo guys kung gaano kahaba yan guys. Hanggang doon yan guys sa may dulo guys. Doon sa may recto guys. Oh my God, grabe. Grabeng traffic yan. Masusolusyonan pa kaya yan? O, ganahan ka pa ba niyan magbili ng sasakyan kung ganyan man lang ka-traffic? Oh my God, grabe guys. Tingnan nyo guys oh. Sa may nine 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 to. May Soler. Soler Street, ayan, tignan nyo. Diyos mio, ka-traffic naman yan talaga guys. Oh, kailangan talaga ng mahabang pasensya rito. Oh. Grabe guys, hanggang dulo talaga yan guys, nasabi ko sa inyo. Hindi pa yan guys ah. Pag Pasko siguro abutin ka ng ilang oras dyan bago ka makalabas. Doon sa may Abad Santos. Oh my God. Grabe oh. Kawawa yung mga ano neto. Mga rider. Lalo na yung may mga ano, deliver pa. Diyos mio. Sana masusolusyonan na to. Ayan oh, kung ganyan, ako. Lalo na papalapit na yung Pasko, oh, grabe yung traffic dito ba? Dito kami nahihirapan eh pag pumapasok kami rito may dalang kartilya. Nako, di ka makadaan talaga, grabe. Yan oh, dito yan guys sa may Soler, may nine nine nine.